So at least, pagpasok nila, pumapasok pa lang sila, mukha na sila nabubuhay.
World-class facilities na hospital, dito nyo lang makikita sa Manila yan. Kakatapos lang itong buksan. Ito po yung President Corazon C. Aquino General Hospital, also known as Baseco Hospital. At finally, ito ay nabuksan na. Ito yung promise ni Yorme na bubuksan niya na after ma-delay ito nung previous administration. So itong opening ng hospital na to, three months earlier nung sinabi niya na bubuksan niya ito sa December two thousand twenty-five. Ito yung project na hindi tinipid. Mahigit one hundred million hospital, meron itong three-story high, tapos merong mahigit two thousand square meters at marami itong hospital beds na mahigit fifty. So yung nararanasan nyo na facilities sa ibang hospital na mala world class, dito, nandito na rin sa Manila yan. Yung modern medical equipment and facilities na makikater ng mga residents na sa mga taga Baseco and, uh, yung malapit na mga communities. Yan, so ito yung flagship ng Manila, itong, uh, health projects. At ito na po yung part two ng tour natin dito sa Baseco Hospital. Napunta na natin explore yung, uh, speech ni Yorme inauguration. So ito po mala world-class facilities na hospital na may experience ng free dito yan sa Manila. Hindi nyo kailangan lumayo pa dahil dito sa Manila may gobyerno na ulit. Ang ganda ng facility dito. Oh. Ito yung project na hindi tinipid eh. Oh, parang nasa Saint Luke's ko. Oh. Sa kabila, kabila.
Box
Second floor na tayo, kabayan. Second floor. Oh. Ito pala yung pwesto niya, ma'am. <laughs>
Ah, kailangan mo ba yun o dito na sila?
Ano dito?
Ah, dito. Okay.
Oh,
So, yung mga bed natin, dyan yun na ilalagay.
okay. Ang ganda ng consultation na to. May sariling bathroom. Ang hugas, oh. Diba pag kasi consultation, ward lang yata yung maliliit. No? Ano? Oh. Ang ganda ng consultation. Kompleto. Hindi tinipid, oh. Panis, oh.
So maganda rin pag uh, kabayan, ayos na itong inpatient, no?
Malaking bagay, kahit pa paano eh, mga bata.
Ito. Ayan, C R, yung C R. Ayan, no? Ano, pre? C R ka, pre?
Pati si
Oh, C R, oh.
Ganda na siya, quality. Pag si Yorme talaga nagpagawa, quality.
Parang hotel, no? Mga kabayan, no? Pedia Ward C R one. Hindi tinipid yung budget. Oh. Ito, para exit. Ayan, bed. Maganda pala dito. May sarili pang tawag, oh. Case of emergency. Oxygen, medical air, di ba? Sa may ibang hospital, meron na to, no? So dito sa taas, ito yung pangtakip na nailalagay dyan, no?
Operating room to. Oo. Ito ang operating room. Ah, ito yung, ayan, oh. Ito na ang operating room. Ah, nalaman mo na eh. Operating table na lang. Meron ka ng mga business na. Mm-hmm. So they can wait here.
Elevator. Ito, may operator talaga to dito, sir. Oo.
Ay, hindi. Ngayon lang kasi hindi si Yorme. Bali, uh, ano, ah, naka-antabay kami.
Oh.
Ano, elevator pa naman, nai-stuck mo naman.
Hindi, baka matsyempohan.
Ganda.
Hindi naman nag-iisa kumbaga na baka matsyempohan.
Dalawa yung gagana, sir, ngayon, operation. Dalawa.
Operational na talaga itong dalawa na to.
Ah, okay, sige. Ayan, ayan. Ayos. Sige, sir. Okay, so yan po yung tour natin dito. So yung kabayan, yan po yung tour natin dito. Grabe. Ito yung world-class facilities na hindi mo na kailangan gumastos ng malaki kabayan. Pupunta ka sa mamahaling hospital. Dito, nasa Baseco na yan, Manila. Admitting, dito yung admitting, magpasok. Ganda. Dito mo lang may experience sa kanyan, Manila. Ito, two thousand twenty-two pang sinimulan to. Ngayon lang nabuksan. So, ikot pa tayo dito kabayan. Tingnan natin yung mga facilities. Yan, radiology. Tapos ito kabayan sa kanaman to, O B G Y N.
Hindi rin biro sa gastusin ng isang pasyente, mano pa ang mahirap at middle class. Lalong-lalo ng middle class. Kasi ang mahirap, wala talagang pantosgas yun. Laway lang yun. Ang problema sa middle class, may savings. Sa nervyos, tatakbo sa private at mauubos ang kanyang savings. But with P G H, what they're doing there, and Heart Center, what they're doing there, na nakakaligtaan lang minsan ng tao na pwede nilang takbuhan. Personal kong request sa inyong lahat. Ayusin nyo lang ang pamumuhay ninyo. Sila, ipakita natin sa labas ng Baseco na welcome silang pumasok dito sa ating komunidad at ligtas silang makakauwi. Tama ba? Kaya? Pwede? Naman. Oh, so ngayon, iaalay na namin sa inyo to. Ingatan ninyo, pagmalasakitan ninyo. As we progress and partnering ourselves with D O H and in bed, oh, hindi mo na kakargahin, paakyat. One passenger elevator with ten persons capacity, emergency ramp, ramp, seven nurses and twenty-two comfort rooms. Kalaunan, pag tayo'y nagbuti bilang pamahalaan, o malay nyo, ma-achieve na natin, fully operational ang lahat ng yan under level one through the help ng ating D O H. Oh. Sino ang mga bungi? Yung mga bungi? Bungal. O yung kita, pag tumawa, kita ng ngalangala. Meron kayong dentista dyan. Kundi man sa inyo, alagaan nyo yung anak nyo sa kapo nyo. Regular nyong ipacheck up. Tingnan niyo ako. Mapapansin nyo bang squatter ako? Kasi kahit asin, pinantututbrush ko. Eh, sabi ng nanay ko eh.